Mga kaibigan, welcome back sa channel. So good morning sa inyo kasi umaga ko ginagawa to. Yan, ganda na umaga rito. So bago pala ako magsimula, batiin ko muna si Eren Mateo tsaka si Angel Salansan. Shout out sa inyo dalawa. <laughs> Tsaka shout out din dun sa mga nag-subscribe sa akin. So comment kayo down below para mabigyan ko rin kayo ng ganito. Tsaka nga pala mga kaibigan, babatiin ko kayo ng Happy Halloween. Malapit na kasi yung Undas. Trick or treat sa inyong lahat. Mga kaibigan, magsisimula na ang ating video. So second test na to ng isang powerbank na ginawa ko. Okay. Mga kaibigan, ito tinatanggal ko na nga yung kanyang board. Kasi last time, diba, nagloloko-loko siya. So yung mga ganitong board kasi eh, supported niya yung eighteen six fifty. Ewan ko lang dito sa LiPo kung supported niya ba to talaga. So kaya ko ginawa tong video para subukan ko. At inakala ko na may B M S to sa loob kaya nagloloko. So check ko kung meron. As you can see mga kaibigan, mag-iingat kayo pag ganito yung klaseng battery kasi pag natusok to ng metallic na ano, bagay, katulad ng gunting, pliers o kaya mga screwdriver, pag nasundot lang yan, magliliyab yan, lolobo yan kaagad. Lolobo tapos maglalabas ng apoy. So delikado kasi itong mga ganito. Kung gusto nyo talagang balatan yung mga ganito, so magpatulong kayo sa mga mas nakakatanda o sa mas may alam dito sa battery na to. Okay? So wag nyo gagayahin basta-basta yung mga ginagawa ko kasi eksperto na ako sa ganito. <laughs> Joke lang. Siyempre, sanay na ako sa ganito eh. Gamay ko na to, kaya mag-iingat kayo. At ito nga mga kaibigan, na separate na yung dalawa, yung pinapangarap ko nung nakarang video. Kung matatanggal ba siya. So nakita ko yung label niya, ten thousand nga siya. At mapapansin nyo wala siyang B M S. Ayan. So ito yung gamit kong soldering. Ayan, point eight yan. Yan, ito. Ito yung soldering lead o kaya soldering wire. So point eight yan. Dito kaya nabibili sa shop na yan. Yan.
So, pinakita ko kanina, so may nakakabit ng ano, may nakakabit ng B M S. So, kinabitan ko na lang kasi wala siyang B M S eh. So, inakala ko dati na meron. So, wala pala. So, yan. Kinabitan ko siya ng B M S at hindi ko na pinakita kung paano gawin. So, sa mga nag-electronics dyan, kaya naman nilang gawin yan. So, sa mga bago, syempre magpatulong pa rin kayo. Huwag kayong aasa sa video ng ko. Okay. Yan, tinesting ko siya sa ilaw. Okay naman siya. So, pagmasdan nyo na lang yung ilaw pag tinanggal ko to. Yan o. Oh. Wala na. So, o-, okay naman siya. It, uh, i-recharge ko to. So, bago ko i-recharge, is itetest ko muna kung ilan yung voltaheng nilalabas niya. Oops, nagloloko. So, na sixty-six volts siya. <laughs> Ah, uh, ganito na kasi ito eh. So, three point seven. Kalahati, no? Kasi yung mga battery talagang ganito, three point seven. Katulad din ng eighteen six fifty, three point seven din yung kalahati. So, ibig sabihin ng kalahati, eighty percent. Yan, hinold ko yung sa multimeter. Buti kamo, may hold to. Para ma-read natin na maayos, oh. Tingnan nyo, wala, wala na. Hindi ko na kinabit. No. Nakatanggal siya. Ito yung maganda sa multitester na to. Ito na yung power bank mga kaibigan, nire-recharge ko na. Hihintay lang natin to hanggang sa ma-, mapuno. So, sulit naman yung paghihintay na five hours. Yan, five hours siya na recharge, so puno na siya. Ulitin ko ulit yung process. Yun, nag-blink-blink na naman. Ito na nga mga kaibigan, napuno na siya. So, yung pagbiblink kanina, two hours din. Hinintay ko hanggang sa mag-steady, check na yung voltage.
Oops. Nagloloko kasi itong multimeter ko eh. Yan yung voltage niya, oh. four point two six. Hanggang dyan na lang yung maximum niya kasi after na ma-recharge, in-standby ko muna siya. So hanggang doon lang siya. Tsaka yung nire-recharge ko siya, ayaw niya mag-charge. So yun na yun. Kahit nagbi-blink siya, hindi siya nagcha-charge basta four point two zero pataas. Yun. So hindi niya inaalaw yung four point three, mga ganun. So dito nga is i-recharge ko tong isang cellphone kasi ito yung gamit ko yung nakaraan, malabo yung camera niya. So hindi makita. So ito na lang yung gagawin nating ano, ah, load. Okay. So sa settings niya, wala siyang yung ano, battery usage. Hindi natin makikita na malaki. So yun, tignan na lang yung indicator niya. Yan, game na game na to kasi lobat na lobat talaga. Sinagad ko yung lobat niya. So maititest natin na maayos. So yung battery capacity pala niya is three thousand two hundred forty milliamp hour. So i-standby ko na lang muna.
So as you can see mga kaibigan, tinanggal ko na yung pagka-recharge ng cellphone sa eighty-four percent ng charge. Eh nakita na naman kung anong voltage ang natira. So this time, chinarge ko siya ng overnight. So ayan ang lumalabas. So four point fourteen, mga ganon. So hindi siya nag-i-exceed ng four point three tulad ng sinabi ko kanina. No? Tsaka nilagyan ko na rin siya ng ilaw. Oh. Ayan. Kapag may B M S kasi si LiPo, mas tumatagal yung buhay niya. So ano yung makukuha nyong aral dito sa experiment na to? So meron naman. So kapag uh, lithium ion polymer yung gamit yung battery, lalo na kung dalawa siya, lagyan nyo ng B M S. So i-thirty amps nyo. P O, kaya yung pinakamataas na ampere na kayang abutin ng one S na B M S, katulad niyan, no? So para hindi siya nagloloko dun sa board. Diba yung unang video nagloloko-loko siya. Tapos yung itong pangalawa, itong upload ko na to, so umokay na siya. May natira pa nga eh, diba? So three thousand two hundred forty milliamperes lang naman yung i-recharge niya. So matagal talaga siya bago ma-discharge. So dalawang beses siya magagamit. Around twenty to eighty percent ng battery capacity ng cellphone, which is okay na yun guys. Dito ko na puputulin ang aking video mga kaibigan. So happy Halloween sa inyong lahat and Merry Christmas na rin advance. So sana nagustuhan niyo yung aking video ngayon. Ah, maraming maraming salamat sa inyo mga kaibigan. Hanggang sa muli.